Minsan hindi sapat ang pagiging mabait o sweet para mapansin ka ng babaeng gusto mo. Dahil sa totoo lang, ang emosyon ng tao ay hindi laging naaapektuhan ng kabaitan, kundi ng paraan ng paglaro sa isip. Dito pumapasok ang tinatawag na dark psychology, ang sining ng pag-unawa at paggamit ng mga psikolohikal na galaw para makuha ang loob ng isang tao ng hindi mo kailangang magsalita ng diretso. Hindi ito tungkol sa pangmamanipula o panlilinlang, kundi sa paggamit ng kaalaman sa human behavior para makuha ang atensyon at emosyon ng babaeng gusto mo. Kapag marunong kang gumamit ng dark psychology tricks, hindi mo kailangang habulin. Dahil kusa siyang mapapaisip, bakit parang iba siya? Ang utak ng babae ay komplikado. Hindi mo siya basta makokontrol sa salita o regalo. Pero kapag alam mo kung paano gumagana ang emosyon niya, kung kailan siya magiging curious, kung kailan siya mawawala sa balance, doon mo makikita ang totoong kapangyarihan ng impluwensya. Isipin mong kaya mong pumasok sa isip niya nang hindi mo pa siya hinahawakan. Kaya mong mag-iwan ng epekto kahit wala ka sa paligid. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Sapat na ang presensya mong may lalim, tahimik, pero nakakaapekto. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 dark psychology tricks na ginagamit ng mga taong marunong maglaro sa emosyon. Mga paraang hindi halata, pero mabisa. Kaya kapag ginamit mo ito ng tama, hindi lang atensyon ang makukuha mo, kundi pati ang isip ng babaeng gusto mo. Pero tandaan, ang tunay na layunin nito ay hindi para manipulahin, kundi para maintindihan kung paano mo gagamitin ang emosyon at koneksyon sa mas malalim na antas. Dahil sa dark psychology, ang pinakamapanganib na sandata mo ay ang kakayahan mong magpanggap na wala kang ginagawa kahit matagal mo na pala siyang kontrolado. Number 1. Gamitin ang power ng unpredictability. Isa sa pinakamabisang paraan para makuha ang isip ng babae ay ang pagiging hindi mahulaan. Kapag palagi kang predictable, nawawala ang excitement. At kapag nawawala ang excitement, nawawala rin ang emosyonal na koneksyon. Ang utak ng babae ay naa-activate kapag may misteryo, kapag may mga bagay na hindi niya agad maintindihan. Dito pumapasok ang psychological curiosity na nagiging dahilan para lagi ka niyang isipin kahit hindi mo siya kausap. Halimbawa, isang araw sweet ka, pero sa susunod tahimik ka lang. Hindi dahil galit ka, kundi dahil marunong kang magpahinga sa emosyon. Hindi mo siya hinahabol, pero hindi mo rin siya tinataboy. Ginagawa mong mahirap hulaan kung anong nararamdaman mo, at doon, nagsisimula ang pagkalito sa isip niya. Kapag hindi ka niya mabasa, gusto niyang basahin ka pa lalo. Ang pagiging unpredictable ay hindi pagiging pa-cool. Ito ay diskarte para mapanatiling aktibo ang emosyon niya. Ang babae ay nabubuhay sa emotional stimulation. Kapag hindi niya alam kung ano ang susunod mong gagawin, patuloy kang nagiging interesting sa kanya. Hindi ka boring, hindi ka ordinaryo, at hindi ka madaling kalimutan. Ngunit tandaan, ang unpredictability ay dapat may balance. Hindi ito pwedeng maging sobrang extreme na parang laro lang. Ang tamang diskarte ay yung marunong kang magbigay ng init, pero marunong ding umatras. Marunong kang magparamdam, pero marunong ding mawala sandali para hanapin ka niya. Sa dark psychology, ang ganitong uri ng kontrol ay malakas dahil hindi mo kailangang sabihin na gusto mo siya. Pinaparamdam mo lang sa kanya ang kawalan mo at yun na mismo ang paraan para maramdaman niya ang halaga mo. Sa dulo, ang pagiging unpredictable ay parang apoy. Hindi mo kailangang sumigaw para maramdaman. Sapat na ang init na binibigay mo at ang biglang lamig na iniiwan mo para mapaisip siya kung sino ka talaga at bakit hindi ka niya makalimutan. Number 2, gamitin ang lakas ng katahimikan. Sa dark psychology, ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay kapangyarihan. Kapag marunong kang manahimik sa tamang oras, nagkakaroon ka ng kontrol sa emosyon ng babae nang hindi mo kailangang magsalita. Habang ang iba ay nagmamadaling magpaliwanag, ikaw ay nananatiling kalmado at doon nagsisimula ang pagkalito sa isip niya. Hindi niya alam kung anong iniisip mo at dahil doon, ikaw ang lagi niyang iniisip. Halimbawa, sa gitna ng pag-uusap, bigla kang tumahimik. Hindi dahil wala kang masasabi, kundi dahil gusto mong siya mismo ang magtanong. Sa sandaling yon, nagsisimula siyang ma-curious. May ginawa ba akong mali? Bakit parang iba siya bigla? At habang tinatanong niya yon sa sarili niya, unti-unti kang nagiging sentro ng atensyon niya. Ang katahimikan ay parang hangin, hindi mo nakikita, pero nararamdaman. Kapag tahimik ka, hindi niya alam kung anong susunod mong galaw, at yan ang nakaka-adik sa isip ng babae. Sa dark psychology, ang hindi mo sinasabi ay mas malakas kaysa sa libong salita. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa lahat ng oras. Kapag may issue, kalma ka lang. Kapag may tension, ikaw ang unang tumahimik. Doon niya mararamdaman ang bigat ng presensya mo. Hindi mo siya hinahabol, pero nararamdaman niyang parang may mali kapag wala ka. Kapag kaya mong gumamit ng katahimikan bilang diskarte, ikaw ang nagiging kontrolado at siya ang nawawala sa balanse. Hindi mo siya pinipilit isipin ka. Pero sa bawat tahimik mong sandali, mas lalo kang bumabaon sa isip niya. Dahil sa dulo, ang lalaking marunong manahimik ay hindi kailangang magsalita para mapansin. Ang mismong katahimikan niya na may intensyon, yun na ang mismong boses na paulit-ulit na maririnig ng babae sa loob ng isip niya. Number 3, kontrolin ang emosyon mo, hindi siya. Sa dark psychology, ang unang dapat mong matutunang kontrolin ay hindi ang isip ng babae, kundi ang sarili mong emosyon. Kapag ikaw ay kalmado, confident, at hindi nadadala ng damdamin, nagkakaroon ka ng natural na kapangyarihan sa paligid mo. Ang babae ay madaling makaramdam kung insecure o desperado ang isang lalaki, at kapag naramdaman niyang hindi mo siya hinahabol, nagsisimula siyang magtaka kung bakit iba ka sa lahat. Halimbawa, habang ang iba ay nagmamadaling mag-message o mag-explain kapag may problema, ikaw ay tahimik lang.
Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil alam mong ang emosyonal na kontrol ang totoong dominance. Habang siya ay nag-o-overthink, ikaw ay steady lang, and sa isip niya, ikaw ang taong hindi madaling basahin. Ang kalmadong presensya ay nakakahawa. Kapag kasama ka niya at hindi mo pinapakita ang tensyon, napapansin niyang iba ang aura mo. Hindi mo kailangang sabihin na confident ka dahil nararamdaman niya ito. Sa puntong iyon, nagsisimula siyang maging curious kung bakit hindi ka natitinag at kung bakit parang ikaw ang may hawak ng sitwasyon. Kapag marunong kang magpigil sa emosyon mo, nagiging misteryoso ka sa mata ng babae. Hindi mo kailangang magpanggap, sapat na ang pagiging composed mo sa kahit anong sitwasyon. Ang ganitong uri ng disiplina ang naglalagay sa'yo sa taas dahil habang ang iba ay nagpapadala, ikaw ay nagmamasid lang. Ang emotional na control ay isang anyo ng respeto sa sarili. Kapag hindi mo hinahayaan na ang galit, selos o takot ang magdikta sa'yo, mas nagiging matatag ang presensya mo. Yung babae ay hindi naakit sa drama, kundi sa lalaking kayang magdala ng bigat ng walang reklamo. Sa huli, ang pinakamabisang paraan para makontrolin ang isip ng babae ay hindi sa pamamagitan ng pagsasabi o pagvarate, kundi sa katahimikan ng taong alam kung sino siya. Dahil ang lalaking kontrolado ang sarili, siya ang lalaking hindi niya kayang kalimutan. Number 4. Ipakita na hindi mo siya kailangan. Sa dark psychology, ang isa sa pinaka-epektibong paraan para makuha ang isip ng babae ay ang pagpaparamdam na hindi mo siya kailangan para maging buo ka. Kapag naramdaman niyang hindi mo siya sentro ng mundo mo, nagiging interesado siya kung bakit ganun ka. Ang distansya at emotional independence ay lumilikha ng kakaibang puwersa na nag-uudyok sa babae na habulin ka kahit hindi mo siya hinihingi. Halimbawa, habang ang iba ay laging available at nagpaparamdam, ikaw ay tahimik lang, abala sa sarili mong mundo. Hindi mo siya tinataboy pero hindi mo rin siya inuuna. Nakikita niyang masaya ka kahit wala siya, at doon nagsisimula ang takot niya na baka hindi ka na kailanganin din. Ang takot na yan ang nagiging dahilan kung bakit lalo siyang nagiging attached. Ang babae ay natural na naakit sa lalaking may direksyon at disiplina. Kapag nakikita niyang kaya mong tumayo mag-isa, mas lalo siyang napapaisip kung paano ka makuha. Sa isip niya, kung kaya mong maging masaya nang wala siya, siguro mas masarap ang atensyon mo kapag ibinigay mo ito. Hindi mo kailangang magpanggap na walang pakialam dahil ang totoo, hindi mo kailangang ipakita ang lahat ng emosyon mo. Ang pagiging kalmado at nakatutok sa sarili mong layunin ay nagpapakita ng tunay na kumpiyansa. Habang mas pinapakita mong hindi ka dependent sa kanya, mas nagiging malakas ang epekto mo sa isip niya. Ang ganitong diskarte ay nagbabaliktad ng laro. Sa halip na ikaw ang maghabol, siya ang magsisimulang maghabol ng oras at atensyon mo. Hindi dahil sa ginawa mong move, kundi sa presensyang tahimik pero malakas. Sa dulo, tandaan mo, ang taong hindi mo kayang kontrolin ay ang taong hindi mo rin kayang kalimutan. Kaya kung gusto mong makontrol ang isip ng babae, matutong ipakita na hindi mo siya kailangan dahil dun niya marirealize na ikaw ang lalaking ayaw niyang mawala.
Number 5. Gamitin ang psychological mirror. Sa dark psychology, may isang technique na sobrang epektibo para makuha ang loob ng babae, ang psychological mirroring. Ito ang kakayahang gayahin ng bahagya ang kilos, tono, at emosyon ng isang tao para maramdaman niyang pareho kayo ng wavelength. Kapag nagawa mo ito ng tama, nagsisimula siyang magtiwala at magbukas ng hindi niya namamalayan. Sa isip niya, parang konektado kayo kahit hindi mo naman sinabi. Halimbawa, kapag kausap mo siya at napansin mong medyo mabagal siyang magsalita, dahan-dahan mo ring bagalan ang tono mo. Kapag tumatawa siya, sabayan mo ng bahagyang ngiti. Kapag seryoso siya, magbago rin ang energy mo para tumugma. Ang ganitong klaseng koneksyon ay nagiging subconscious bridge sa pagitan ninyong dalawa at sa utak niya, nagsisimula kang maging safe at pamilyar. Ang mirroring ay hindi panggagaya, kundi pagbibigay ng emosyonal na salamin. Sa bawat pagkilos mo na pareho sa kanya, nararamdaman niyang naiintindihan mo siya. Kapag naramdaman ng babae na may nakakaintindi sa kanya, mas mabilis siyang naaapektuhan sa presensya mo. Habang tumatagal, nagiging automatic na ang koneksyon. Hindi mo kailangang mag-effort na magpatawa or magpa-impress dahil sapat na ang simpleng pakiramdam niyang pareho tayo. At kapag umabot na sa ganitong punto, ikaw na ang laman ng isip niya kahit wala ka sa paligid. Ang psychological mirror ay isang paraan para dahan-dahang pumasok sa emosyon ng babae. Hindi mo siya pinipilit magtiwala, pero unti-unti mo siyang hinihila sa antas ng koneksyon na gusto mo. Sa huli, kapag kaya mong iparamdam sa babae na parang kilala mo siya kahit kakausap niyo pa lang, hindi niya alam kung bakit siya naakit, pero ang totoo, ikaw na ang humahawak sa emosyon niya nang hindi niya napapansin. Number 6, ibalik sa kanya ang laro ng pag-iisip. Sa dark psychology, hindi mo kailangang laging ikaw ang gumagawa ng hakbang. Minsan, mas malakas ang epekto kapag pinapaikot mo ang sitwasyon pabalik sa kanya. Ang tawag dito ay reverse psychology, isang paraan ng pagbibigay ng ideya na taliwas sa gusto mo para siya mismo ang magdesisyon na gawin ito. Kapag ginamit mo ito ng tama, mararamdaman ng babae na siya ang may kontrol, pero sa totoo lang, ikaw ang nagdidirekta ng emosyon niya. Halimbawa, kapag naramdaman mong medyo lumalayo siya, huwag mo siyang habulin. Sabihin mo lang sa tono ng kumpiyansa, "Mukhang marami kang ginagawa ngayon, baka kailangan mo muna ng space." Sa isip niya, hindi niya alam kung bakit, pero bigla siyang mapapaisip kung bakit parang wala kang pakialam. Doon siya magsisimulang magtanong, "Bakit parang ang dali niya akong bitawan?" At mula roon, unti-unti siyang hihila pabalik. Ang reverse psychology ay gumagana dahil hinahamon nito ang ego ng babae. Kapag naramdaman niyang hindi mo siya hinahabol, nagkakaroon siya ng urge na patunayan sa sarili niya na may halaga pa rin siya sa'yo. At habang sinusubukan niyang makuha ulit ang atensyon mo, hindi niya alam na ikaw na pala ang naglalaro sa isip niya. Pero ang sikreto rito ay timing. Hindi mo ito pwedeng gamitin ng paulit-ulit dahil mawawala ang bisa kapag halata. Gamitin mo lang ito sa mga sandaling may distansya o kapag gusto mong baliktarin ang kontrol ng emosyon.
Ang ganitong paraan ay hindi para manloko, kundi para ipakita na hindi ka madaling basahin. Kapag nakikita niyang marunong kang umatras sa tamang oras, napapaisip siya kung ano ang totoo mong intensyon. At habang hinahanap niya ang sagot, ikaw ang nagiging dahilan ng pagkalito at pagnanasa. Sa huli, ang pinakamalakas na kontrol ay yung hindi niya alam na nangyayari. Habang iniisip niyang siya ang may hawak ng sitwasyon, ikaw na pala ang nasa loob ng isip niya. Number 7. Ipa-experience mo ang emotional highs and lows. Ang utak ng tao ay naaadik sa emosyon. Kapag ang isang babae ay nakararanas ng matinding saya, kilig, o kalituhan mula sa'yo, nagkakaroon ng tinatawag na emotional attachment. Sa dark psychology, ito ang sikreto para ikaw lagi ang laman ng isip niya kahit wala ka sa paligid. Hindi mo kailangang maging perpekto o laging sweet. Kailangan mo lang maramdaman niya ang emosyon na hindi niya makalimutan. Kapag palaging pareho ang trato mo sa kanya, nasasanay siya. Pero kapag marunong kang maghalo ng init at lamig, nagiging mahirap kang kalimutan. Halimbawa, sa isang araw, sobrang sweet mo at nagbibigay ka ng oras. Tapos kinabukasan, tahimik ka or hindi agad nagre-reply. Magtataka siya, may nagbago ba? Doon nagsisimula ang paghahanap. Hindi dahil gusto lang niyang makipag-usap, kundi dahil gusto niyang maibalik yung emosyon na ipinadama mo noon. Ang ganitong diskarte ay hindi paasa. Isa itong paraan para makuha mo ang kanyang focus. Kapag binibigyan mo siya ng contrast, mainit ngayon, malamig bukas, nagiging unpredictable ka. At ang pagiging unpredictable ay isang anyo ng psychological control. Dahil gusto ng utak ng tao ang kasiguruhan. Kapag hindi niya alam kung ano ang susunod mong hakbang, mas lalo siyang naaadik sa'yo. Pero tandaan, hindi mo ito gagamitin para saktan siya. Ang intensyon mo ay para iparamdam sa kanya na hindi basta-basta ang presensya mo. Gamitin mo ang distansya bilang sandata. Kapag lumayo ka saglit, huwag dahil gusto mong iwasan siya, kundi para maramdaman niya ang halaga mo. Minsan, ang katahimikan ay mas malakas kaysa sa libong mensahe. Kapag nagawa mong iparamdam ang ganitong emotional na contrast, nagsisimula siyang mag-isip ng malalim tungkol sa'yo. Bakit ko siya naiisip kahit hindi kami nag-uusap? Ito ang eksaktong epekto na gusto mong mangyari. Isang mental loop na paulit-ulit niyang babalikan. Sa ganitong paraan, hindi mo kailangang pilitin siyang isipin ka. Kusang mangyayari yon dahil nakaukit na sa isip niya ang mga emosyon na ikaw lang ang nagbigay. Ang mga emosyon ang tunay na koneksyon, hindi salita. Sa huli, tandaan mo, kapag natutunan mong kontrolin ang emosyon, kaya mong kontrolin ang atensyon. At kapag hawak mo na ang atensyon ng isang babae, kahit gaano pa siya lumayo, ikaw pa rin ang magiging tahimik na ingay sa likod ng kanyang isipan, ang hindi niya maipaliwanag pero hindi rin niya matakasan.
Number 8. Gamitin ang lakas ng mystery. Ang isang lalaki na madaling basahin ay madaling kalimutan. Pero ang lalaking may misteryo, yun ang hindi mabura sa isip ng babae. Sa dark psychology, mystery is power. Kapag hindi niya alam kung ano talaga ang iniisip mo, kung ano ang susunod mong gagawin, nagkakaroon siya ng mental fixation. Lagi niyang gustong tuklasin kung sino ka talaga, at doon nagsisimula ang kanyang pagkahumaling. Halimbawa, may mga pagkakataong tahimik ka lang, pero halatang may lalim ang iniisip mo. Hindi mo agad sinasabi ang lahat tungkol sa'yo. Hindi dahil may tinatago ka, kundi dahil gusto mong panatilihing may puzzle sa pagkatao mo. Kapag may hindi siya maintindihan, mas lalo niyang gustong intindihin. At sa tuwing susubukan niyang unawain ka, mas lalo siyang nag-i-invest ng emosyon. Sa psychology, ito ang tinatawag na curiosity attachment. Ang utak ng babae ay nagre-release ng dopamine tuwing nakakakita siya ng bagay na hindi pa niya lubos na nauunawaan. Kaya kapag ikaw ay misteryoso, ikaw ang nagiging source ng dopamine niya. At doon nagsisimula ang pagkahumaling. Pero ang misteryo ay hindi nangangahulugang magkunwari ka. Ipakita mo pa rin ang totoo mong sarili, pero hindi lahat ng sabay-sabay. Ibigay mo lang ng paunti-unti, parang isang nobelang hindi niya kayang bitawan. Ang mga sikreto ay iparamdam na may lalim sa likod ng bawat tingin, bawat salita, at bawat kilos mo. Kapag marunong kang magtago ng kaunting piraso ng sarili mo, nagmumukha kang kakaiba sa mata ng babae. Hindi katulad ng mga lalaking laging available, laging nagpapaliwanag, laging humahabol. Ikaw yung tipo ng lalaki na kahit tahimik, nakakahumaling. At kapag naramdaman niyang hindi ka niya kayang basahin, doon siya magsisimulang mapaisip sa'yo kahit wala ka. Dahil ang misteryo ay parang apoy, mas pinipilit mong unawain, mas lalo kang nasusunog dito. Sa dark psychology, hindi mo kailangang maging perpekto para makuha ang isip ng babae. Kailangan mo lang maging palaisipan. Isang taong hindi niya makuha ng buo, pero hindi rin niya kayang bitawan. Number 9. Ibalik sa kanya ang emosyon, hindi ang salita. Sa dark psychology, ang pinakamabisang paraan para makuha ang isip ng babae ay hindi sa pamamagitan ng mga salitang matatamis, kundi sa pagbabalik ng emosyon na minsang ipinadama mo. Ang emosyon ang tunay na wika ng koneksyon. At kapag natutunan mong gamitin ito, kahit wala kang sabihin, mararamdaman ka pa rin niya. Halimbawa, may mga sandaling pinasaya mo siya, pinatawa mo siya, o pinakalma mo sa gitna ng gulo. Kapag naalala niya ang mga emosyon na iyon, bumabalik din ang attachment. Kaya kung gusto mong muling mapasok sa isip niya, huwag mong pilitin sa chat o salita. Iparamdam mo ulit yung energy na dati mong binibigay. Yung presence mo, yung tahimik na confidence mo, yung paraan ng pagtingin mo na parang alam mo kung ano ang nasa isip niya. Ang utak ng babae ay nakaprograma para mag-react sa emosyon, hindi lohika. Kaya kung puro salita lang ang gamit mo, madali niyang maririnig pero hindi mararamdaman. Pero kapag emosyon ang pinakawalan mo, kahit sa simpleng kilos, tono o tingin, tumatama ito sa subconscious mind niya At doon ka nag-iiwan ng marka. Minsan mas epektibo ang simpleng ngiti kaysa sa mahabang paliwanag. Dahil ang emosyon ay hindi nag-aantay ng dahilan, nadarama ito agad. Kaya sa bawat kilos mo, siguraduhin may laman. Kapag may intensyon sa likod ng bawat galaw mo, nararamdaman niya yon kahit hindi mo sabihin. Hindi mo kailangang habulin ang atensyon niya dahil kapag nagawa mong buhayin ulit ang emosyon na dati niyang naramdaman, kusa kang babalik sa isip niya. Magsisimula siyang magtanong sa sarili, bakit parang nararamdaman ko pa rin siya? At doon mo siya muling nakakulong, hindi sa salita mo, kundi sa emosyon mong iniwan. Ito ang tunay na control sa dark psychology. Hindi pilitin ang isip ng babae, kundi akitin ang kanyang damdamin hanggang siya mismo ang bumalik sa iyo. Dahil sa dulo, hindi mo kailangang magsalita ng marami para maalala. Kailangan mo lang iparamdam ulit kung bakit ka naging imposible kalimutan. Number 10, kontrolin ang frame ng koneksyon. Sa bawat interaksyon mo sa isang babae, laging may frame. Ito ang invisible power dynamic kung saan isa ang humahabol at isa ang hinahabol. Sa dark psychology, ang tunay na marunong ay laging may control sa frame. Ibig sabihin, ikaw ang nagdidikta ng tempo, ng emosyon, at ng direksyon ng koneksyon ninyo. Kapag hawak mo ang frame, ikaw ang nagiging sentro ng emosyon niya kahit hindi ka nagsasalita. Halimbawa, kung masyado kang nagmamadali na makuha ang atensyon niya, binibigay mo ang frame sa kanya. Pero kung marunong kang maghintay, magbiro, o magpakita ng kumpiyansa kahit hindi siya agad nagre-reply, pinapakita mong ikaw pa rin ang may control. Yung swapid ay natural na na-attract sa mga lalaking kalmado, may direksyon, at hindi nagpapaikot ng emosyon. Dahil ang ganitong presensya ay nagbibigay ng sense of dominance, hindi sa pisikal na paraan, kundi sa mental na aspeto. Kapag nakikita niyang hindi ka nadadala ng emosyon, nagsisimula siyang ma-curious. Bakit parang hindi siya kagaya ng iba? Sa simpleng paraan ng pananalita, paghawak ng tingin o paglalakad, mararamdaman niya na ikaw ang may hawak ng sitwasyon at doon nagkakaroon ng psychological imbalance. Ikaw ang nagiging axis kung saan umiikot ang kanyang emosyon. Sa dark psychology, ito ang tinatawag na frame control technique. Hindi mo kailangang manipulahin o saktan, kailangan mo lang ipakita na ikaw ang kalmado sa gitna ng bagyo. Kapag maramdaman niyang hindi mo siya kailangang habulin para mapansin, doon niya marirealize na ikaw ang may halaga. Ang sikreto dito ay emotional detachment. Kapag hindi ka nadadala ng emosyon niya, mas lalo siyang nadadala ng emosyon mo. At kapag nasanay siyang ikaw ang nagbibigay ng direksyon sa usapan, sa mood at sa connection ninyong dalawa, subconsciously, siya na mismo ang mag-a-adjust sa'yo. Yadul ang may control sa frame ang may control sa relasyon. At kapag ikaw ang marunong humawak nito, hindi lang isipan ng babae ang makukuha mo, kundi respeto, paghanga at pagnanasa. Dahil sa mata ng babae, ang lalaking kayang kontrolin ang emosyon at direksyon ng koneksyon ay ang lalaking hindi niya kayang bitawan.
Reminder at awareness para sa gumagamit ng dark psychology. Ang dark psychology ay hindi laruan. Oo, totoo na kaya nitong baguhin ang takbo ng isip ng isang tao, pero dapat mong tandaan, ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa kakayahang manipulahin, kundi sa kakayahang kontrolin ang sarili. Kapag ginamit mo ang mga teknik na ito para saktan o sirain ang damdamin ng iba, babalik din sa iyo ang epekto nito sa paraang hindi mo inaasahan. Ang bawat emosyon, bawat isip ay may hangganan. Kapag ginamit mo ang mga aral ng dark psychology, gamitin mo ito para sa awareness, para mas maunawaan kung paano gumagana ang tao, hindi para abusuhin ang kanilang kahinaan. Ang layunin nito ay hindi para paikutin ang babae, kundi para ma-develop mo ang disiplina sa sarili mong isip at emosyon. Maraming lalaki ang nauuhaw sa kontrol, pero nakakalimutan nila na ang unang dapat nilang makuha ay ang kontrol sa sarili. Kapag marunong kang magtimpi, magbasa ng emosyon, at manatiling kalmado sa gitna ng tensyon, dun mo lang tunay na masasabi na alam mo ang dark psychology. Dahil ang tunay na mastery ay hindi sa panalo, kundi sa disiplina. Tandaan mo rin, bawat babae ay may sariling karanasan, trauma at emosyon. Hindi mo alam kung gaano kalalim ang pinagdaanan nila, kaya kapag naglalaro ka ng emosyon, siguraduhin mong alam mo ang hangganan. Dahil minsan, ang ginagawa mong laro ay realidad na masakit para sa kanila. Gamitin mo ang kaalaman para sa self-improvement. Matutong basahin ang motibo ng tao, unawain kung sino ang totoo, at iwasan ang mga sitwasyong magpapahina sa'yo. Dahil ang tunay na lalaking marunong sa dark psychology ay hindi nangangailangan ng panlilinlang para magmukhang malakas. Siya ay matatag dahil alam niyang kontrolado niya ang sarili niyang isip. Kung gusto mong maging karapat-dapat sa respeto at atensyon, unahin mong maging disiplinado sa loob. Dahil kahit gaano ka katalino sa laro ng isipan, kapag sarili mong emosyon ang bumagsak, ikaw pa rin ang matatalo sa dulo. Kaya bago mo gamitin ang dark psychology sa iba, gamitin mo muna ito sa sarili mo. Alam kung sino ka, ano ang gusto mo, at bakit mo gusto ito. Dahil ang pinakamapanganib na tao sa mundo ay hindi yung kayang manipulahin ng iba, kundi yung kayang kontrolin ang sarili kahit walang nakakakita. Sa wakas, naipakita mo na ang mga lihim ng dark psychology, hindi para manloko, kundi para maintindihan kung paano gumagana ang puso at isip ng tao. Kung gagamitin ng tama, the those techniques ay magbibigay sa iyo ng disiplina, confidence, at control na natural mong hinahanap pagkatapos ng rejection o kapag gusto mong mag-level up sa relasyon. Huwag mong kalimutan, ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagkontrol ng sarili. Bago mo subukan ang alinman sa mga tricks na napag-usapan natin, siguraduhin kontrolado mo muna ang emosyon mo at malinaw kung ano ang hangganan mo. Hindi ka dapat maging dahilan ng sadyang sakit ng iba. Gamitin ang mga estratehiya para mapabuti ang sarili, Magpakita ng misteryo dahil mas pinipili mong mag-focus sa growth. Manahimik dahil natutunan mong hindi lahat ng bagay kailangang ipaliwanag. At mag-level up dahil alam mong ang halaga mo ay hindi nakabatay sa approval ng iba. Ito ang authenticity na kayang magdulot ng tunay na respeto. Maging responsable sa paggamit nito. Ang dark psychology ay malakas at kapag ginamit ng walang konsensya, maaari itong mag-iwan ng permanenteng sugat. Kung ang intensyon mo ay saktan o manipulahin, huminto ka muna at mag-rethink dahil sa huli, ang karma ng nasirang tiwala ay mahirap pagalingin. Kung natutunan mo kahit isa o dalawang bagay mula sa video na ito, magandang simula na yan. Practicein mo muna sa sarili. Emotional control, presence, at consistency. Kapag nangyari iyon, mas natural na lamang ang paggamit ng iba pang techniques, hindi para gambalain ang iba, kundi para maging mas malakas at mas maayos kang tao. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video, i-like at i-share para makatulong sa iba na gustong maunawaan ang dynamics ng attraction at emotion. Kung may nais kang malaman pa, halimbawa case studies o mga halimbawa na mas malalim, i-comment mo lang at gagawa natin ng follow-up. Hanggang sa susunod na video, alagaan mo ang sarili mo. Tandaan, ang pinakamalupit na seduction ay yung mula sa taong may respeto sa sarili dahil ang lalaking ganun, hindi lang kaakit-akit, kundi karapat-dapat din.